Mula sa Pilar Port sa Sorsogon, sakay ng dekatig na bangka, 2 oras ang nilakbay ng aming team. Ilang sandali pa, narating na nila ang isla ng Ticao. Dito sa Monreal, Masbate, nakilala ng aming team si Aldrin at ang kanyang kaibigan. Sila ang mga aksidente lamang na nakadiskubre ng mga pinaniniwalaang cave paintings. Kwento ni Aldrin, mahilig daw talaga silang magkakaibigang mag-ala supermodel sa photoshoot, kaya naging mapangahas din ang kanilang napiling location. Pero nung pinasok daw nila ang Ednagen Cave, laking gulat nila nung nakakita sila ng mga basag na burial jars. Pero ang pinaka-naintriga sila ang mga drawing sa pader ng kuweba. May mukhang langgam, mukha ng tao at iba't ibang uri ng hayop. Kaya agad daw nilang itong inireport sa tourism officer ng Monreal. Sa mga nagdududa na baka gawa-gawa lang ang mga drawing na ito,
Hindi naman po kami nagsulat noon, nakita na lang po namin bigla nang pumunta kami doon kasi nga po mahilig kami mag-pictorial sa mga liblib na lugar.
sinubukan ng aming team na makapunta sa kuweba pero hindi nagbigay ng permiso ang lokal na pamahalaan dahil pugad daw ito ng mga rebelde.
Payo po namin sa kanila, dumiretso muna sila dito sa pamahalaan ng Monreal. Nang sa ganun po, malaman namin kung saan sila pupunta. Kasi po, nandito lang naman kami para po sa seguridad po nila.
Pero nakahanap ang aming team ng taga roon mismo na napakiusapan naming kumuha ng video sa loob ng kuweba at ito ang kanyang mga kuha.
Akong profile sa mga bakla.
Sa kuweba ng Ednagen, nakakalat ang mga drawing. Pero hindi lang pala sa kuwebang ito, may ganito. Pati sa kuweba na kung tawagin nila, Camilo, bubungad ang isang malaking bato na parang may imahe ng mukha. Ang ilang mga drawing katulad din ng nasa Ednagen Cave. Dahil sa mga nadiskubring cave painting, noon lamang Pebrero, pumunta sa Ticao Island ang mga tiga National Museum. Nakita raw ng mga tiga National Museum ang mga cave painting. Posible raw na daliri lang ang ginamit sa pagguhit ng mga ito at ang ginamit nilang tinta, putik o natural pigment.
Ang mga painting sa Ednagen Cave, posible raw na naipinta noong pangunang panahon, lalo't malabo na ang mga ito. Pero ang mga nakita sa Camilo Cave, malinaw pa raw, mas bago.
It's too preliminary to say if it's prehistoric or made new, no? So, inano lang namin na there's a presence. It is still subject for scientific investigation and further studies if these are indeed prehistoric.
Ang mas kapansin-pansin pa raw, bawat painting sa kuweba may tinatawag na crisp bond o strand. Maaring palatandaan daw ng mga gumuhit sa mga ito. Hindi ito ang unang beses na nabalita ang bayan ng Monreal sa Masbate dahil sa mga sinaunang bagay na nakita o artifacts. Taong 2011, nakita rito ang tinatawag na Monreal Stone na tinawag ding Rizal Stones. Ang mga nakaukit kasi sa bato, mga baybayin, ang sinaunang paraan ng pagsusulat ng ating mga ninuno. Alam nyo bang aksidente lamang ang mga itong nadiskubre? Dahil nung una, ginagawa lang doormat ng mga estudyante sa pag-akala nilang ordinaryo lang ang mga bato. Kalaunan, kinuha rin ng mga tiga National Museum ang Monreal Stone. May hinalang may koneksyon ang Monreal Stone sa mga kamakailan lang natagpuang cave paintings. Pero hanggat hindi pa nakukumpleto ang pagsusuring ginagawa ng National Museum, hindi raw muna bubuksan ang mga kuweba sa publiko. Ano't ano paman, siguradong hindi rito nagtatapos ang kwento ng Ticao Island sa Masbate dahil ang mga sikreto ng isla ngayon pa lang nadidiskubre.